Kasi kung mapapansin mo, no, ma-observe, ma-observe mo ngayon sa M C G I guys, yung madami yung mga nag-i-exit at hindi na ganun biro, no, dahil marami ngayon ang malalakas na loob. Pinapakita yung pinapakita na talaga nila yung kanilang mga yung kanilang sarili sa social media at hindi na natatakot yung iba, no. Well, yung iba naman kasi talaga, na, na, napansin ko matatagal na rin talaga silang mga closet at uh, this year lang yung iba mga nag uh, sa pag-exit. May most of the time naman marami sa mga exiter, lalo na kung maraming mga kamag-anak ng M C G I at well invested sa M C G I, it takes a year, months bago talaga tuloy ang makalabas. Kagaya nung isang uh, na-interview ni paring Badong about dun sa diakono na nag-exit. Medyo kanina pinakinggan ko rin. In fairness, yung diakono, ano na eh, last year pa siya, closet na. At uh, nakikinig na sa Broccoli T V, nakapalo sa ating page. At aware siya dun sa mga issues, no, na nire-raise natin, like the Area fifty-two, yung salot na nagtitinda ng alak, hanggang sa mga pagkakatipon kung paano ina-address ni K D R yung mga issues na yan, ano, na, na naglilipana, na, na nire-raise natin. Kaya nga nabanggit, nabanggit niya, malayo yung mga sagot at halatang may tinatago. Like for example, yung sinasabi niya na si, yung sinasagot ni K D R about doon sa pagtitinda ng alak, eh, hindi naman ika nagtitinda, hindi naman ika siya kailanman nagtinda ng alak sa kanyang mga negosyo. Even sa K D Rock nga ay may nakata-, na, nakalagay siya na bawal ang alcohol or alak sa loob ng K D Rock. <laughs> Eh, inilabas din natin yung issue na yun eh, no? Na ang layo ng sagot ni K D R. Hindi naman ang issue yung K D Rock eh. Ang issue, yung salot na nagtitinda siya ng alak sa Brazil. Okay. Yun ang issue doon. Kaso, yun nga, uh, maganda yung mga point nung uh, Diakono, no? Dahil mahirap po talagang ano yun eh, mahirap talagang i-defend yung mga issue na yun. Especially like the Area fifty-two, no? Napaka-scandalous nung ano na yan, yung issue na yan. Kaya, we make it a point, nung time na ini-expose natin yan, we make it a point na tatayo yo, yung expose natin. Kaya we provide mga evidences to the point na kumalap pa tayo ng floor plan, no? Yung architect na gumawa nung Area fifty-two na yan, kung talaga bang yan ay from the very start ay intended talaga for a nightclub. At sino ba talaga yung nagmamay-ari? Andun, doon, doon natin nakita, doon natin nakita na from the very start talagang may plano talaga silang maglagay ng bar sa loob ng Area fifty-two. May dance floor, may V I P area. So how come na tatayo ka, nasasabihin mo restaurant, eh from the very start ay intended na yung architectural design for a na may bar. So, tatlong bar pa yung nakalagay doon sa floor plan. So, paano yun, di ba? Paano mo i-explain yan? Na yun ay restaurant. Hindi ko maniniwala na ang itsura niya ay restaurant, di ba? Kaya walang maisagot sa kanya yung mga worker dahil talagang yung mga ebidensyang nilabas natin dyan, mahirap talagang tutulan.
Hi! Feeling drained lately? Parang lahat ng ginagawa mo walang nangyayari. Maybe it is not failure. Maybe it is life testing how bad you really want it. At if ang akala mong ending, yun pala ang simula. Hindi mo kailangan sumuko. Kailangan mo lang ng tamang mindset, tamang gabay, at tamang sistema. Kausapin mo yung taong makakatulong mag-ayos ng next step mo. Huwag mong hintayin yung perfect time. Gawin mo siyang perfect moment ngayon. Kaya kung gusto mo matutunan kung ano ang tamang system, comment system kung ready ka na, or click the link below. Baka ito na yung gabay na hinihintay mo. Please visit our website, exiters academy dot com, at mag-enroll sa online course para makatulong sa gawain. Salamat sa panonood. Okay, back to the video.
So, yun ang gusto natin guys, no, na yung mga nag-e-exit, we make it a point na nag-exit kayo just because reasonable at justified yung inyong pag-exit, no? Na wala kayong babalikan, wala na kayong pagsisisi. Dalawin man kayo ng mga workers, hindi may sasagot kayo at hindi kayo kayang i-gaslight. Well, isa lang yan sa mga ano, no, mga nakita natin na noon pa, marami ng mga ganyang mga cases, no, na nag-e-exit, na well-informed and educate na educate na sila kung paano sasagutin pag-gaslight ng mga workers at paano uh, i-raise yung mga issues, no, na hindi kayang tutulan o hindi kayang baliin ng mga worker officer na mag-a-attempt na dumalaw sa kanila. So, pero hindi yan ang topic natin, ha. Gusto pag-usapan natin guys, ano ba yung mga reasons sa dahilan ng pagbagsak ng isang kulto? At naniniwala ba kayo guys na itong M C G I ay babagsak? <laughs> Malilipol, ika nga, malilipol. Ayan, pag-usapan natin, no? Well, based ito sa mga ano ha, sa mga nakalap nating informations at mga ano, uh, mga past cults na na na-dissolve na or nawala na, no? Kumbaga na, kumbaga bumagsak. O yung mga sign na yon, nakikita rin natin ngayon sa nang nangyayari sa M C G I. Una dyan, isa dyan, isa sa mga dahilan dyan ng pagbagsak, pagbagsak ng, ng kulto, yung pagkamatay ng leader.
O yung parang tinatawag na leadership crisis, no? Pagkamatay ng leader. Kung ang isang kulto ay charismatic leader, ano sila, centered. Kaya pag namatay yung kanilang charismatic leader, marami ang ano, nagkakaroon na ng leadership crisis. Nangyayari, marami ang isa yun sa nagiging cause, kumbaga, ng pag-alis din ng mga miyembro. At the same time, pagbagsak din ng kulto. Isa sa mga, mga magagandang example dyan, namatay yung si ano, si yung sa Synanon, yung leader nila si Charles Dederich. Yung Synanon na yan, yan yung kulto sa noong nineteen fifties, oh, mga ganun, nineteen fifties. Mga sikat na kulto yan sa U S noon, ah. Nagpauso ng T L C, yung tinatawag na Tender Love and Care, no? Yan yung kulto na nagtayo ng ano ng drug rehabilitation center pa noon. Ayan, nung namat-, namatay yun, na-dissolve. Isa, isa sa mga reasons, no, kung bakit nagkakaroon ng hindi man totally, hindi man totally na-dissolve, pero nagkakaroon siya ng malaking factor o malaking factor siya ng pagbagsak ng isang kulto, pagbawas ng maraming miyembro. Yung tinatawag na leadership, uh, crisis, ng pagkamatay ng isang leader. Ma-observe niyo yan, di ba, in the past ng mga, uh, history ng, ng M C, ng Iglesia ng Diyos, no? Nung mamatay si Nicolas Perez, ganyan din, nagkawatak-watak sila. Di ba? Nagkaroon sila ng ano, ng leadership crisis that time dahil di malaman kung sino papalit. Kung si Levita Gugulan ba o si si Soriano. Uh, hindi ano, hindi nila ano sila eh. Uh, nagkakaroon sila ng leadership crisis during that time, kaya nangyari marami nagka-faction-faction din, no? Nagkahati-hati rin sila. So ganun ang isa, isa, isa yan sa mga reason, ano, reasons kung bakit uh, bumabagsak ang isang kulto at nababawa at pagbagsak ng membership, no, ng isang kulto. Ano pa bukod diyan, nagkakaroon din yung isa, isa sa mga na mapapansin natin ay nagkakaroon ng um, internal uh, conflict or power struggle sa isang kulto. Siyempre, kung namatay na yung charismatic leader, no, na kanilang iniidolo, uh, pinaniniwala ang sugo, eh ayun na, pumapasok na yung uh, pagkakaroon ng power struggle at nagkakaroon na ng internal conflict sa loob. Ngayon, medyo hindi pa natin nakikita yan sa M C G I, no? Medyo solid pa yung mga ministro nila ngayon. Pero I feel sooner or later, uh, baka magkaroon na rin ng problema yan, eh, no?
Kasi medyo ano pa eh, medyo maaga pa eh, almost four or five years pa lang uh, nangangasiwa si K D R. At medyo, lalo na ngayon, ang dami nang nag-e-exit. I don't think na hindi malayong mangyari na sooner or later ay magkaroon na rin ng internal conflict within the ministers. No? Although dun sa lower rank like the D S, provincial servant, uh, mga workers, may marami na eh sa, sa mga local um, uh, tawag ito, local um, level, marami nang nagkakaroon ng nagkakaroon ng ano, internal conflict. Ang dami ng mga umalis na diakono, opisyales, mga servants, et cetera. So, ayan, mga ano yan, mga signs yan ng mga isa sa mga dahilan ng pagbagsak ng ano ng kulto. At yan, nangyari na rin yan in the past, di ba? Nang mamatay si si Perez, nagkaroon din sila ng internal conflict. Hindi malaman kung sino tatayong leader. May nagsasabi, automatic yung Secretary General dahil wala naman daw pangalawang tagapangasiwa. May nagsasabi naman, ay ayaw naman, tutol naman si Nabes dahil wala raw babaeng puno na ano, na babae sa iglesia. So ano yan eh, uh, maraming nag- nangyayaring ganyan sa mga mga kulto like the M C G I na isa sa mga dahilan ng ng ano, ng conflict, internal or internal or internal conflict. Bukod sa leadership crisis inter, at uh, internal conflict, isa pa sa ma-observe mo rin ano, ng mga signs ng pagbagsak ng isang uh, cult ay yung tinatawag na pagkakaroon ng uh, na-expose sila o yung tinatawag na public scrutiny, which is nangyayari na rin yan ngayon sa sa M C G I, guys. <laughs> Na-expose na sila. Matagal na, no? Uh, kailan man nag-start ng Reddit? Uh, sometimes twenty twenty-one, I think. Oh, kasi alam ko yung yung ah, hindi, twenty, late twenty. Kasi yung nagtanong si November twenty twenty, hindi ako nagkakamali. Kasi yun yata yung buwan or at year na nagtanong si Sis, ang pangalan nito, si Rona. Ah, yung sa yung P O P. Kasi yun na nag-trigger kung bakit naitayo ang Reddit. No? Yung mga kasama nating admin dyan. Ngayon, nag-start na yan, then twenty twenty-two, ah, twenty twenty-one, halos naka, ano na rin, uh, isang taon, then after one year, ayun na, uh, lumabas naman yung Broccoli T V. Alright, so dumami na yung mga members ng Reddit, then dumating naman yung uh, Broccoli T V, si Brox, no, lumabas. Kauna-unahang pong tumayo, no, at nanindigan na na naka-face reveal, no? Matapang na uh, tumayo at nanindigan sa panig ng katwiran. <laughs> Uh, I think that is May, May yata o April twenty twenty-two eh. Uh. So, pinagamit niya yung kanyang platform para magkaroon ng boses yung mga closets and exiters ng M C G I. Hanggang sa dumami na po yung mga panelists niyan. No? At dyan din po, yan din po ang naging, kumbaga, from Reddit, alright? Yan din po ang naging susi kung pinanganak naman yung Kuya Adel F B page. Ayan. At tingnan, nagkasanga-sanga na na paring Onat, ano? Uh, hanggang sa dumami na po yung mga F B pages na, na nag-e-expose sa M C G I. Yan po yung sinasabi nating isa sa mga dahilan, ano, ng pagbagsak ng isang kulto, yung nai-expose sila, uh, na, na, na isa sa publiko, yung uh, nakikriticize sila in public. Di ba? Especially right now, napaka ano, napakadali magpalaganap po ngayon ng informations, no? Kung meron kang isang bagay na gusto mong i-expose, eh talagang napakadali eh. Kahit saan kang lugar, ba pwede mong i-live yung sasabihin mo, maririnig ka na ng buong mundo. Kaya is, isa, isa yan sa malaking hamon kay <laughs> K D R, sa totoo lang. Kaya napakalaki ho ng problema po ni K D R ngayon, sa totoo lang. Dahil hindi mo na alam kung sino ang sasagutin mo sa dami na na nag-i-expose ngayon sa M C G I. Eh, napakahirap na po talagang isa-isa. Lalo na kung yung ini-expose ay ano ha, mga mabibigat na issues. Kaya hindi rin po ako ma, hindi, hindi rin po, hindi rin katakataka na si K D R eh mas pinipili, pinipili na lang manahimik. <laughs> So yan, yan po yung mga isa sa mga reason, no, kung bakit po ang isang kulto ay bumabagsak.